Hello po, mga kapatid, mapagpalang gabi po sa atin lahat. Nandito po si Malou Delos Santos. Abang po naglilinis ng isda. Ayan, marami po akong isda. Ayan po, mga kapatid, 3 kilo po itong galunggong. Aywan ko po kung galunggong <laughs> ang tawag dito, pero ako galunggong po, mga kapatid. Naririto si Malou Delos Santos para po, ayan, bigyan ng kasagutan itong si Dr. Love. Dr. Wakwak. <laughs> At alam niyo po, mga kapatid, ay talaga pong ang bunganga ni Dr. Love ay talagang yung bang kasing amoy ng malansang isda. Itutulad ko na lang po dito sa galunggong, no? Na hindi talaga po mapigil yung kanyang ugali, mga kapatid, na sadya talaga po na ang pagkatao ng isang utak kriminal, nandiyan po yan. Ngayon po, mga kapatid, ako ay sasabihin ko lang sa iyo, Dr. Love, aaraw-arawin kita, no? Dahil sinimulan mo, tatapusin o kakalusin ni Malou Delos Santos. Itutulad kita, Dr. Love, dito sa sariwang isda, nabubusbusan ko ang tiyan mo. Dito, gaya nitong isda, natatanggalan ko ng bituka sa bunganga mo. Parang asang nahuhugutin ko dahil ikaw ay sadyang balahura, no? Huwag mo kaming sasabihan na kami ay mga balahura, mga traidor. Hindi kaya, Dr. Love, isa ka sa traidor ng Kalingap? No? Sasabihin mo, kami ay mahiya naman dyan sa Kalingap. Ibabalik ko ngayon, Dr. Love, ang sinasabi mong yan, na ipinararatang mo yan kay Bopel, sa akin, na ako, na wala akong kaalam-alam, idinamay mo ako sa problema mo kay Bopel kung may problema ka. Kaya ngayon, itong isda na to, gagawin ko yan, bubusbusin ko rin ang tiyan mo, na gaya nito. Natatanggalin ko ang asang mo. Ano? Ngayon, Dr. Love, Subukan mong sampalin ako. Sino ang bobo sa atin, Dr. Love? Matagal ka na dyan sa Kalingap. Alam mo ba, Dr. Love? Nasasabihin mo, 5 taon, 4 na taon. Alam mo, Dr. Love? Ha? Kung hindi ka ba naman bubo, ha? Ay, babalik ko sa iyo yung sinasabi mong bubo si Malou de los Santos. Ano po? Ito lang ang masasabi ko sa iyo, Dr. Love, kasing lansa ang bunganga mo ng isda, no? Di ba? Sino sa atin ngayon ang bubo, ha, Dr. Love? Ah, nung dumating ka dyan sa Dait, para kang tupang nagmamakaamo. Na wag mo kong ano yung Dr. Love. Dahil alam mo yan. Ha? Alam mo yan na nagpinanglimos ka ni Kuya Val. <laughs> Ngayon, sasabihin mo, ako, nakipagsagwatan, kami nakipagsagwatan kay Salcedo, excuse me. Baka ikaw yun, yung sasabihin mo, ang bait-bait ng pamilya Matubang. Ikaw yun ang nagtraidor. Dahil maraming nagrereklamo sa iyo, Dr. Love. Kayo mga Biancy na nagmamahal kay Biancy, mga supporter ni Biancy, mga kapatid, sasabihin ko sa inyo, huwag na huwag na kayong maniniwala dyan kay Doktor. Ha? Kay Doktor daw kamo. Dr. Love. Huwag na po kayong maniniwala sa kanya dahil tingnan mo ang asal. Nagtutuwa ba kayong panuorin ang isang ganyang klaseng tao na ubod ng balaura? Ito, laban ng mga kababaihan. Grabe, grabe. Ang isang lalaki, never yan papatol sa isang babae. No? Sasabihin mo, yung puwit ni, walang puwit si Bufil, walang binti, lahat ng sinabi mo, natatandaan ko yan. Ah, sa babae lang yan dapat magsabi, di ba? Remember, si Ninang, ganun din po ang ginawa niya noon sa isang beneficiary. Ngayon, nasigundahan. <laughs> I remember, Dr. Love, na segunda ka doon na pangalawang sinabi mo ng katawan nga ni Bupil, pasensya na Bupil, na talaga namang linait-lait ni Dr. Love, na ikaw daw ay pangit, walang binti, walang puwet, <laughs> lahat na sinabi sa'yo, di niya lang alam kung gaano kasiksi at kaganda ng katawan. At saka look, Dr. Love, before na ikaw ay manlait sa ibang tao, <laughs> ay, Dr. Love, sana liningon mo muna ang asawa mo, ha? Dahil ang panlalait mo, pangmumura mo sa mga babae, parang minura-mura mo na rin ang asawa mo. At linait-lait mo na rin ang asawa mo before na tingnan mo ang ibang tao, dyan muna sa kapaligiran mo, tingnan mo. Ano? At wag na wag mo akong sasabihan, tatadtarin kita talaga, Dr. Love, at ihiwain ko ang tiyan mo. Tatanggalan ko ng asang. No? Alam mo, Dr. Love, ako, nung nagrebuttal tayo, na nagmulta tayong tig 2,000, hindi ako sa'yo nakialam. Wala akong pakialam kahit may mga nagrereklamong sponsor dyan sa pabahay ni Beyonce, never akong nakialam. Ang tangi kong sinabi sa kanila, gumawa sila ng video at ipadala kay Kalingap Rab. Never ako, pero mayroon ako pong talagang matunog na sponsor yan. Maraming nakakaalam po yan. Dr. Love, wag mong paikutin po dyan sa loob ng Kalingap na ikaw ay tapat sa Kalingap dahil ikaw ang isang traidor sa Kalingap. No? Di ka ba nahihiya sa tuwing nakikita mo si Kalingap Rab? Di ba? Ginuyo mo, linoloko mo, dahil kunwari, tapos sasabihin mo, nandiyan na kay Kalingap Rab, pala yun. Diyan pala sa'yo ipinadala, hindi kay Kalingap Rab. Dahil lagi niyo mo na lang sasabihin na kay Kalingap Rab, si Kalingap kawawa, si Kalingap Rab, ikaw ang mangguguyo, manluloko ang tawag doon. Ano? Huwag si Malou de los Santos dahil maraming alam si Malou de los Santos tungkol sa pagkatao mo, Dr. Love. Huwag ako. Dahil pag once talaga yan, may sisiwalat na baho kasi lansa nitong isda na hawak ko. No? Ayan no, marami itong isda na to.
Ano? Ayan, Dr. Love, malansang isda kagaya sa pagkatao mo, sa bunganga mo. Ano? Wag ako. Dahil aaraw-arawin kita. Ano? Kakaya-kayanin mo kami? Dadalin mo kami sa siga-siga mo? Mumura-murahin mo kami? Bakit? Di mo tingnan ang pagkatao mo kung sino ka. Huwag kami. Dahil hawak namin ang video ng kung anong klase kang tao, wala ka ng pagbabago. Pag kriminal, kriminal. Pag adik, adik yan. Kahit kailan walang pagbabago. Dahil sa iyong ugali na yan, pinakita mo lang kung sino ka. Sasabihin mo, ay, iiwanan ko na muna ang pagkakristyano ko. Pupunta na muna ako dito sa pagkademonyo. O, dahil ganun talaga ang pagkatao mo. Maski anong gawin mo, Dr. Love, wala ka ng pagbabago. Matanda ka na. Kung gusto mong magbago, ipakita mo, naririnig ng asawa mo ang pagmumura mo na sagad sa buto. Murahin mo ang lahat ng reaktor. Sasabihin mo, paalisin mo, ay di, okay lang. Di iniuninahan ka na namin, Dr. Love. Kaysa sa paalisin mo ako, mas maganda ng go De Los Santos. May nangyari ba kay Malou de Los Santos? Namatay ba si De Los Santos? No? Dr. Love, hindi ako umaasa sa YouTube. Ka anytime, kakain kami ng pamilya ko sa sarili namin pinaghirapan. Dugot pawis ang lumalabas sa katawan namin sa pagsisikap para lang kami may makain o may maisuporta sa pamilya. Di ba? Ikaw, sino ba sa atin ang nagpapayaman sa Kalingap? Di ba ikaw? May linabas ka kayang pera dyan sa pabahay kay Beyonce? Dahil scooter ka? No? Kaya ito lang, Dr. Love, ang masasabi ko sa'yo. Araw-araw, di ako magsasawa. Binigyan mo ako ng pagkakataon talaga ng ikaw. Sasabihin mo, sampalin mo, go ahead! Dr. Love, sampalin mo. Ang asawa ko nga, hindi ako masabihan ng sampalin. Ikaw pa kaya? Baka gitgitin ko ang liig mo at ang bitukang ihiwa-iwain ko yan. Tatanggalin ko ang asang ng pagmumukha mo. No? O baka putulin ko pa ang dila mo. Laslasin ko yan. Huwag mo akong gagalitin, Dr. Love.
Inumpisahan mo, tatapusin ko, kakalusin ko. Ano? Ang masasabi mo? Ngaw-ngaw pa, Dr. Love. Dahil malapit na ang cut out. Iyan lang naman ang hinahabol mo, revenue. Pa-sorry-sorry ka? Di ka nahiya sa pamilya mo, sa anak mo, sa asawa mo, sa pagmumura mong yan? No? Nakakahiya ka. Tapos sasabihin mo, "Mga traidor kayo." Sino sa atin ang traidor? Question mark. Sino ang traidor sa Kalingap? Ayan lang, malalaman yan. Kung ako kay Kalingap Rab, noon, nag-imbestiga ako talaga. Dahil siya napapagbintangan. Kawawa nga. Di ba? Anong gusto mo? Ha, Dr. Love? Diba, sabi mo, "Hindi niyo ako matatalo." Ha? Naglabasan na sila. Ikaw kaya, Dr. Love, tanungin kita, wala ka kayang GC? Ang akala mo? Oo, may GC talaga kami. Sila Kuya Bal, yung Team Bios. Nandyan ako, di ba? Ngayon, wala na ako, Dr. Love. Kaya malaya akong banatan kita. Araw-arawin kita talaga, Dr. Love. Pasensya na. Dahil binigyan mo ng pagkakataon si Malou de los Santos. Dahil noon, ang akala mo, natatakot ako sa iyo? Para kang siga na nakalabas sa hawla. Yung bang asong ulol na nakalabas sa hawla na gustong mangagat? <laughs> May klaseng ganito. Akalain mo, kalalaking tao, namintas sa babae, di man lingunin yung asawa, di ba? Look your wife. Ano, pasensya na, Mrs. Love. Dahil nagsinimula ng asawa mo, dapat ito ay ang asawa mo, sinasaway mo. Na naririnig mo ng mura ng mura, pero inaayaan mo lang na magmura ang iyong asawa at bibigyan mo pa ng tubig. Kung ako, lason ang ibinigay mo dyan sa asawa mo. Dahil kahit kailan, Mrs. Love, di yan magbabago na. Magbago man yan, pero hindi na talaga. Hindi mo na yan maaalis sa pagkatao ng asawa mo, yung garapal ang pagkatao. Akala mo kung sinong napakagaling. Nung pumunta talaga po talaga, Dr. Love, ang iyong ugali. Ha? Dumating ka, napakabait mo. Talagang napakaamo mo talaga. Di ba? Kung natatandaan mo yun.
Nanglilimos si Kuya Val para sa'yo. Si Malou de los Santos ang unang-unang tumulong sa'yo. No? Hindi ko talaga yan makakalimutan, Dr. Love. Ano? Gusto mong laslasin ko ang bituka mo? Wag ako, mga kapatid. Ito laban natin itong mga kababaihan na binalahura niyan ni Dr. Love. Dahil lahat tayo. Lahat, lahat. Ano? Di bale na yung issue lang ang itapik mo. Doon ka lang sa issue. Ano ngayon? Ang topic. Kami ang binanatan mo, minura-mura mo, para ano? Malihis ang issue. Yung issue ni Boy. Ilinihis nyo. Kami ngayon ang binigyan nyo ng issue. Kami ngayon ang naka-front ang issue dahil doon sa pakikisagwatan ni Bopil kay Salcedo. 'Di ba? Nagmemo-memo kayo? 'Di ba? Dinivert niyo yung issue. Sa amin nyo ibinato yung issue sa pakikipagsagwatan. Ako anytime kung gusto ko makipagsagwatan kay Bob, kay Salcedo. Anytime, 6 hour papuntang Milan. Kaya ko, pwede naman si Salcedo makiano, harapan, camera for camera kung gusto ko makipagsagwatan. Pero hindi ako ganun. No, hindi kagaya nyo na lahat pinagtatakpan ang issue, yung totoong issue. Ibinato nyo lang sa amin yung issue kinahaharap po ninyo. Kaya wag po kami, wag nyo kaming bibigyan, lalong-lalo na si Malou de los Santos, na wala namang ginawa dyan sa Kalingap, kundi lang sumuporta sa Kalingap. Dr. Love, wag kami. Kung ikaw may issue, ikaw yun ang nagtraidor sa Kalingap at kay Kalingap Rab. Iyon ang totoo sa pabahay ni Beyonce dahil maraming sponsor. May sponsor dyan na naghahanap pero wala silang lakas na magsalita. Dahil ibinigay mo na nga rin naman. Eh, bakit ka naghahanap? Di ba? Kaya ikaw, unti-unti na yumaman sa Kalingap, sumikat sa Kalingap dahil sa bunganga mo na mabantot pa. No? Mas mabuti pa nga ang isda, oh. Lansa lang. Pero yung baho, singaw ng bunganga mo, Dr. Love, nag-aalingaw-ngaw sa buong pagkatao mo. Kaya yan, bukas uli tayo, maririnig mo ang tunay na bunganga ni Malou de los Santos. Ano, Dr. Love? Sige, hanggang ano kamatayan, hanggang sa maatake ka. Dahil kung mamatay ka, Dr. Love, now, Baka pangalawa, pangatlo, o isang linggo, isang buwan, ikaw naman ang lilimusan namin. Hayaan mo at mag-aabuloy pa rin ako, Dr. Love, sa'yo. Kaya hanggang dito na lang, mga kapatid, at ito ay laban natin ng mga kababaihan na kinakaya-kaya tayo ng itong lalaking ito na si Dr. Love na kaya lang bakbakan ang mga babae. Di ba? Bakit di mo bakbakan? Iyan sila Salcedo, si Federico, at sino pa. Doon ka makipagbanatan, hindi sa kagaya naming mga babae. At wag mo akong idamay-damay. Ano? At bukas uli, Dr. Love. See you tomorrow, mga kapatid. God bless you. Thank you po sa inyong mga viewers. Dahil ito, aaraw-arawin natin ito si Dr. Love. Laban natin ito, mga kababayan. Saludo ako sa inyo na mga kababaihan na wala lang po talaga tayong kakayahan lumaban dito kay Dr. Love. Now, lumabas na si Malou de los Santos bilang Miriam Defensor. <laughs> Bye-bye! We love you po!